Yan guys, nagkagulo na sila guys oh.
Dahan-dahan lang.
Di, video to, vlog to.
Na hi guys, welcome to my vlog.
Ito kalagayan guys, pag stranded guys. Ba't yung luwag? Mindset may, oh, matik-matik na ron.
Okay naman?
Bis kay nagkaon taro may manakit ng tiyan.
Yan guys. Gipa. Oh, gipanggusla na.
Hinay signal connected. Ang connected ba ako nimo
Yan guys oh.
Tapay katong driver.
Sino nagplano?
Kami diri luwag ra among
Iubos mo yan, bitchin.
Kari sa nang kaldi luwag.
Isang pirasong bitchin guys, linagay.
Te. Luwag te.
Na. Ang paitan ni among kahimtang guys.
Asa may imong paper plate?
Daghan. Yan. Oh, tabi, tabi, tabi. Oh. Yan yung ano guys. Hindi to travel guys, outing to.
Family, family, ano, family bonding.
Bit guys, wa pa makuraw. Nabuang na eh.
Pamili kutsara di ay.
Yan guys, ngayon pa nahalo.
Pag una-una na mo diha. Te. Kamo. Te, ikaw naka-orange dili kamo. Ate dito na tayo. Diri ra ta.
Diha rata kay mag-vlog ta.
Ito yung talagang on the spot.
Oh. Wala sa ano plano.
Wala sa plano. Pero kompleto.
Pero may nagplano guys, nagmahay. Aw, nako.
Diretso na yan.
Huwag ka malaglag.
Pila ba ilang kisweldo na ako? Naloko man yun ko ano yung ahong plano. Murag ako'y nadaot sa plano.
Bakit?
Ako'y plano, ako'y nagluto.
Sama ni.
Ala te, wala te. Oy, chalini me.
Hirap pa naman ng ano, ng uling, tagal maluto.
Oo, dapat na talaga ano.